Yan mga kalingap, papunta tayo sa, ano, sa puno ng baliti. Kasama natin si Kuya Bal, Ate Edna. At yung bisita ni Kuya, mga kaklase niya. Mga kalingap, yan po. Sa mapagpalang araw po, ayun nga, panibagong araw, panibagong vlog. Ay grabe, binaril ako ng aking cellphone. So mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa isang malaking malaking baliti dito sa bayan ng Camarines Norte, dito sa Manggisa. Kaya na may bisita si Kuya from U S. So dinala natin, dinala po dito. Kasama po tayo nila Kuya Bal mag-iikot dito sa ano, sa malaking baliti po mga kalingap po. Iba na po ba ngayon ang mukha ng baliti, oh. Dati simpleng-simple lang po ito at parang hindi pinapansin. Ngayon tingnan niyo po mga kalingap po. Po ang bagong mukha ngayon ng baliti. Baliti tree. Ang historical. Ganda, ang laki na itong baliti na ito. Ito pinaka, pinakamalaking baliti dito sa bayan Camarines Norte. Mga kalingap po. Nilagyan na nila ng mga decoration, ribbon, ribbon. Malinis na pa ng paligid, oh. Kaya, yun, marami mga bata dito, mga bisita. Ayan po. Laking baliti. Oh, ganito siya kalinis yung baliti dito. Ang laki. Mga kalingap. Ito yung binibiro ni Kuya dati na pag may dumadating po ng mga vlogger dito sa Camarines Norte, pinapakagat dito po sa baliti. Yan, kumakagat po dyan. Sa mga ngayon na nakakapunta dito sa Camarines Norte, kumakagat po sila dyan. Ayan, oh, ginawa na nila itong ano, ah, magandang attraction na talaga siya. Malinis na siya. Tapos nagagawa na sila ng mga garden garden. Ang mga nakatanim po sa garden ay parang mga herbal. Herbal, herbal, herbal siya. Hmm. Kasama po natin yan sila, si Ate Jonah. Oh, ganda oh.
Ay, bisita ni Kuya. Kinigot niya po dito sa ano. Laki. Ang laki po. Grabe, ngayon lang po talaga ako nakaikot dito sa Balete na ito. Ang laki niya. Ate Jonah, anong ginagawa mo? Si Ate Jonah. <laughs> Ate Jonah, di ba pag pupunta dito, kung kakagat daw sa Balete, kailangan mo daw kumagat. Ah, kumagat ka na dyan?
Kalingap, no? Pangalawang punta ko na.
Ah, ah, pangalawang punta mo na dito. Makakagat ka na pala dyan. Naku, ginawa pang ano ni Ate Jonah. Naglambitin pa sa ano. Yung entrance po ng Balete, nilagyan po nila ng ganyan. Meron na po siyang arko mga kalingap, mga arko sa mga nakarating dito dati na hindi po ganito kaganda yung pagkakagawa nila ng mga ng paligid ng Balete. Ngayon po ganito na siya. Oh. Ayan. Lagyan na nila ng mga ribbon-ribbon dyan. Meron siya mga ribbon-ribbon, nilagyan nila ng badyang, yung gabi, yung pla, ano, air, ano, plant air, ano ba to? Plant air, ano, elephant ear. Elephant ear. Meron na rin po silang photo booth. Ayan, may mga photo booth na, may mga photo booth na rin silang ginawa. Pag may mga pa-picture dito. Ayan. Mga photo booth na rin sila. In-improve na talaga. Pero ko, nakaka, ano lang, kasi mga bata, parang sinisira yung badyang. Yung mga elephant ear, sinisira nila.
Maganda na ang aming baliti namin.
Ay, siya po, napakaganda na po. <laughs> Ang ganda na po talaga. Pag namulaklak po yan lahat. Ang ganda na oh. May mga photo booth na siya. Ini-improve na talaga nila. Oh. Yan yung bisita ni Kuya. Oh. Yung sinamahan dito sa Balete. Ayan. So, ang ganda-ganda po ng ano ng Balete. Grabe po.
Kasama natin sila Kuya Mel. Ayan, kukunti lang po tayo ngayon mga kalingap. Sila Kuya Mel. Kuya Bal. Ayan, si Ate Edna. At saka yung mga kapatid niya. Ang ganda na po ng ano. Videographer yan ni Ate Jonah. Videographer. Ang ganda na po.
Wala, wala man tayong ulam.
Mayroon, bimilis kuya. Ano? Meron pa.
Ah, wala na. Ano yan?
Ayan, ulam na. Pagkakain natin, binalot.
Ano yan? Sisig adobo. Adobo.
Binalot. Gusto mo, nakakatuwa yung ating kainan ngayong araw. Ano Kuya Mel?
Basta natutuwa ako sa iyo.
<laughs> Ano niyo mga kalingap pag si Kuya Mel itong kasama mo? <laughs> Ayan o. Oh. Ang ganda pa ng lamisa namin. Si Super Pick Up. <laughs> Si Super Pick Up ang aming lamisa. Oh, ang tangkad pareho natin dong. <laughs> Tapos dyan pa tayo nilagay sa gilid, no? Ang tangkad natin daw, tapos nilagay tayo sa gilid. Oh.
Kung kami lang nasa baba, mataas.
Oh, tapos kayo pang mataas, kayo pang nandiyan sa baba. Ayan, ulam namin ay kanya-kanya binalot ito.
Tingnan mo siya, nakatingki.
Oh, <laughs> kaya nga ako tutungtong dito sa kahoy, di ba? Tabi tayo, di ba?
Oh, dito ako, dito ako.
Ayan, ang bait talaga ni Kuya Mel. Alam mo namang ano ay.
Kailangan kasi pinatutulog kayo ng tanghali, hindi kayo natutulog.
<laughs>
Wala. Kunyari tulog-tulugan lang kayo, naka, nakamulat yung isa niyong mata.
Magising pala. Ayan, parang sa anong ulam mo?
Sisig.
Ay, siya, ganyan din pala ulam ko. Kasi sisi adobo pala siya.
Adobo.
Anong ulam mo, Kalo? Ayun, manok. Ang sarap ng mga kalingap ng ulam namin ngayong araw ng Friday.
Ay, kain po.
Ayan, kain po tayo. Tapos may bisita.
Full story ko doon, Kalo.
Hmm, may bisita.
May naluto duman.
Karne? Na bakit puro karne ito?
Friday. Ako, gulay sa akin.
Anong gulay yan?
Kamatis. Oh.
Kamatis lang yung nakita. <laughs> Teka lang, baka mamaya maiwanan tayo sa padaldal na ay.
Saan naghahanap buhay ka?
<laughs> Naghahanap buhay pa po ako mga kalingap. Ayan o, first time ko lang po talaga nakaikot dito sa Balete. Tapos dito pa kami, opo.
Hmm? Hmm?
Kahit daan ako ng daan dito, pero hindi ako nakakaikot dito.
First time mo. Tagal mo na dito?
Mm-mm. Daan lang kami dyan. Tapos hindi kami pumupunta dito mismo.
Ah, hindi pa pala to nakaano doon sa ano?
Kakagat. Di ba ako nakakakagat?
Mamaya sabihin ko kay Kuya Val.
Pag. <laughs> Ngayon, oh, may mga isda na po pala nakukuha dito. Oh. Mm, mga kalingap, oh, ang lalapad, oh. Ito yung isda nakikita ko lagi pag nanonood ako ng vlog, yung dilaw-dilaw niyan, oh. Anong isda po yan?
Hindi ko rin po alam yun.
Hindi. <laughs> Sino naman anak niyan, kuya, ikaw?
Yung andun oh.
Ah, binibenta nila.
Hindi, binigay lang sa amin.
Ah, siya.
Hmm. Isang timba yun. Tatlo kaming naghati.
Naghat isang timba. Tatlo kayo, tigta tatlong piraso din kayo.
Hindi may mga ano, pinamigay na yung iba.
Hmm, bakit po pinamigay nila?
Iwan ko po.
Hindi nila po binibenta?
Ay, yung galing naman ni Kuya. Taga saan po ba yan si Kuya?
Yun yung bahay na yun.
Ay, ang malaki na yan.
Oo.
Ah, ang galing naman nila. O, tingnan niyo po mga kalingap. Ang ganda, oh. Ang ganda ng ano. Delikado talaga kuya yan kasi matulis siya niya, no. Yung may tinik na ganyan, oh. Ang ganda, oh. Sige na kuya, maglinis ka lang.
Okay na po.
Okay lang po, maglinis ka lang. Hmm. Ano po mga kalingap ang pangalan niyang isda na yan? Oh, hindi namin kilala. Hmm. Yung kulay dilaw na yan, oh. Grabe. Ganito po mga hanap buhay dito sa paligid ng Balite. Puro sila nag-iisda.
Ay, mala. Ay, dagat pala yan nandiyan dyan na, no? Sa unahan, dagat na, no?
Ay, siya pag mga kalingap, tapos na po tayong kumain. Ayan, kumain ng tanghalian dito sa tabi ng, sa puno ng Balite. Ayan, nag-iikot-ikot po tayo dito sa paligid. Ayan, marimarites tayo dito sa paligid po mga kalingap habang nagpapahinga pa po sila Kuya Bal. At nag-iikot pa po, ah, iniikot niya pa po yung kanyang bisita. Yung kanyang ah, classmates. Sabi, narinig ko kanina ay twenty years, more than twenty years na daw ba sila. Ayun po, si Kuya. Ay, alis na nga. So, ayan po mga kalingap, kami po ay uuwi na. Ayan, thank you, thank you po sa inyong lahat. <laughs> Takbuhan na. Takbuhan na. Takbuhan na. Takbuhan na. <laughs> Ayan, bye-bye po and God bless. Thank you po mga kalingap. Bye-bye. Puso ko sa'yo.